Tiniyak ng Manila International Airport Authority na malinis ang mga pasilidad sa paliparan. Ito ay matapos makagat ng surot ang mga pasahero habang sila ay nasa loob ng airport. May detalye si Noel Talacay.
Dahil sa viral na mga pasaherong kinagat ng surot sa NAIA Terminal 2 at 3, tiniyak pa rin ng pamunuan ng Manila International Airport Authority o MIAA na malinis ang mga pasilidad sa airport dahil araw-araw silang nagsasagawa ng defogging.
Every time na medyo mano yung mga tao, kokonti lang nakakapasok, that's the time nakakapaglinis.
Pero pagdating sa mga upuan, rotational ang paglilinis dito. Halimbawa, sa NAIA Terminal 3, mayroon itong 2,028 total na gang chairs at bawat gang chairs ay mayroong apat na upuan. Araw-araw, 20 gang chair lang ang dinidisinfect. Kaya umaabot ng 3 buwan, hindi pa rin matatapos ang isang cycle ng disinfection ng mga upuan ng nasabing terminal. Pero dahil sa nangyari, maaring i-level up pa ang pagsasagawa ng disinfection.
Yun ang sinasabi ko sa mga terminal managers na you have to do more. I mean, more checks probably kailangan natin gawin. Although we're doing it right now, but probably siguro baka kailangan natin magbago ng sistema.
Sa isang social media post, kita ang malapad na pantal at makagat ng bed bug sa pigi ng pasahero ng NAIA Terminal 3, habang ang isa naman ay sa NAIA Terminal 2 kung saan kinagat ng surot ang alak-alakan o likuran ng tuhod ng pasahero. Nakunan pa ng pasahero ng video ang ilalim ng upuan na may mga surot. Nangako naman ang pamunuan ng MIAA na magbibigay sila ng tulong sa mga pasaherong apektado ng pamemeste ng surot at humingi na rin sila ng paumanhin sa mga biktima.
Dito sa bahaging ito ng NAIA Terminal 3 ng departure area nakalagay yung mga upuan na infected ng surot. Dahil wala nang upuan, yung ibang pasahero ay nakaupo na lang sa sahig, yung iba naman ay nakatayo habang nag-aantay ng kanilang mga flights.
Kahapon nagsimula na ang disinfection sa mga apektadong upuan. Ayon sa pest control personnel ng NAIA Terminal 3, tatagal ng 3 araw ang pagsagawa nito.
Contact chemical naman po siya. So once na tinamaan, talagang direct patay po kagad siya.
Noel Talacay para sa Pambansang TV ng Bagong Pilipinas.